Suki na infectious disease expert, si Doc Rontgene Solante at San Lazaro Hospital. Doc Gene Solante, sir, magandang umaga po sa inyo, Doc Gene. Doc?
Hi, Orly. Good morning.
Okay, meron ba tayong dapat na malaman na dapat na paghandaan sa pagtaas ng bilang ng mga nasa ospital ngayon dahil nga po dito sa paglaganap ng lagnat at trangkaso, Doc Jean?
Yes, Orly? Well, isa usual trend to, Orly, ng pagtaas ng influenza-like illness, no, sa Philippines.
Aha.
Usually, nagsa-start yan August, September, hanggang early part of January ang pagtaas nitong mga trangkaso, no? At siguro hindi naman to ganun ka-significant ang pagtaas dahil nga hindi pa naman tayo umabot doon sa epidemic level ng infection na to. Ang palagi nating pinapaalala sa publiko na pag halimbawa you are in the vulnerable population, kagaya ng mga matanda, sila yung dapat doble ang protection, kagaya ng pagsuot ng face mask doon sa mga mataong lugar. And importante din yung kompleto yung mga bakuna nila against influenza.
So, yung mga merong flu vaccine, sa inyong monitoring, medyo hindi ho sila yung tinatablan ng ganitong uri ng karamdaman itong mula nung buwan ng Setyembre. Mababa ang tsansa na magkaroon ng influenza-like illness.
Yes, kadalasan sa mga nakita namin sa mga na-hospital, mga 60 years old and above na walang mga bakuna talaga. Sila yung nag-develop ng severe pneumonia or yung mga complication ng influenza. No? And importante kasi ang bakuna dahil malaking bagay ito dahil kung regular ang bakuna mo every year, malaki ang protection mo, more than 60% hindi ka ma-admit sa ICU and 45% it will prevent really, no, death. No? Kaya siguro ang panawagan natin ngayon sa mga vulnerable population, it's not too late yet, no? Kasi meron pa namang available ng mga influenza vaccine.
Oh, so sa madaling salita, kung ang mga doktor ang tatanungin po ninyo, nasa LGU na yan. Kung sa tingin nila dapat magpatupad ng mandatory use ng face mask, okay lang yan. Pero mga doktor, mas concerned kayo sa flu vaccine.
Yes, yan ang pinaka-importante natin. No? Although maganda rin yun na meron tayong advisory sa face mask, pero hindi natin gawing mandatory yan. Ang ibig kong sabihin, ang gagamitin natin sa tamang tao na mas maganda ang protection para hindi makakuha ng infection at doon sa mga area na talagang high risk na pwede kang mahawaan. So, ibig sabihin, hindi lahat ng mga tao, hindi lahat ito is applicable to all na mag-mandatory face mask.
Pero siyempre nasa tao pa rin kasi yan, Dok, eh, para sa ilan sa ating mga kababayan. Pag alam mo na medyo may nangangati lalamunan mo at kailangan mong pumaso at may sipon o early stage ng trangkaso o fever, Siguro ikaw na mismo mag-face mask ka para na rin sa protection mo at mga kasama mo sa bahay at opisina.
Yes, especially for those na may mga symptoms, no? And halimbawa, ikaw ay healthy individual, no? Wala kang comorbidity, hindi ka matanda, no? Mas maganda mag-face mask ka pag pumapasok ka sa opisina or kung may mga sintomas ka pa, mas maganda huwag magpahinga ka muna at huwag kang papasok sa doon sa area kung saan ka pwedeng makakakahawa.
Okay, ihabol ko lang ito, may nagpapatanong lang. Wala namang pagtaas ng kaso, yung morbidity, ika ngayon nasawi dahil dito sa mga karamdaman na ito mula noong Setyembre.
Wala naman kasi nung binantayan ng Department of Health yan, in fact, yung case fatality rate natin, no, yung meron tayong tinatawag na case fatality rate na less than 1%, acceptable pa rin yan. No? So, hindi pa naman tayo umabot doon.
Alright, maraming salamat sa paglilinaw yan. Tamang binabanggit niyo, Doc Jean. Bakuna pa rin ang solusyon dito sa hindi naman kalaki ang problema ito na dapat nating pangambahan ng mistulang parang COVID-19 pandemic. Doc Jean, maraming salamat po din sa inyong paglilinaw na yan. Thank you, sir.
Thank you, Orly. Bye-bye.
Maraming salamat. Infectious disease expert Dr. Rontgene Solante, mga kapuso, inyo po napakinggan.
Buena Manong Balita.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.